Hi guys, magandang araw sa lahat. Ngayon, pupunta kami sa Palmerston North at magpapacheck up ako kasi yung poop ko is may dugo yan sa gilid guys. So, pinakita ko sa picture. Ngayon guys, ito pala yung view namin papuntang Palmerston North. Nag-start na kasi yung winter dito guys. Yung buwan na to is May 25. So, yesterday guys, napansin ko sa poop ko, sa tae ko is may kasama siyang dugo. Pero yung tae ko naman is normal. So, nagtaka ako guys, kaya worried, worried na worried yung partner ko. Kaya sabi niya, papacheck up daw kami ngayon kaagad kasi nga sa Monday may trabaho na kami ulit. So, ngayon guys is Saturday and may time kaming pumunta sa doktor guys kasi wala kaming pasok ngayong araw na to guys. So, dito na nga kami guys, dumating na kami sa Palmerston Hospital guys. Pero pagdating namin dito guys, tinanong kami at in-interview kung ano yung nararamdaman ko guys. Pero after 1 hour guys, pinorward kami ulit sa Palm Hotel.
40 minutes
Kasi nga guys, wala akong record dito. So,
Yeah, 40 minutes is free.
pagkatapos dito guys, pumunta kami sa Palm Hotel, Palm Hospital.
Ay.
So, andito na guys, tapos na kami sa Palm Hospital. Pinorward ulit kami doon sa City Hospital. Kasi nga, wala daw kaming record sa Palm Hospital. So, dito na nga kami sa City Hospital. Ayan guys, ito na nga, dito na nga kami sa City Hospital. So, nagantay ulit kami ng 2 hours mahigit guys, bago namin nakuha yung gamot ko guys. So, pagkatapos nito guys, tapos na kami nagpa-doktor guys. Yung sabi ng doktor guys is may hemorrhoids, hemorrhoid guys. Hemorrhoids lang pala yung nangyari sa puwet ko guys. So, naresetahan ako ng cream guys. So, napanatag na yung loob namin dalawa guys kasi nga, oh, hindi naman pala colon cancer guys. So, yan guys, umuwi na nga kami guys. Pagkatapos namin galing sa hospital guys. So, pumunta muna kami ng Walmart supermarket at bumili ng bread. Pagkatapos ito guys, is dumaan kami sa Pizza Hut para bumili ng aming dinner.
So, habang nag-aantay kami ng Pizza Hut guys, is binidyohan ko dito yung building. Dito kami bumili sa Pizza Hut guys, pang dinner namin mamaya. At habang ako nag-aantay sa pizza is nagbibideo muna ako. At pagkatapos nito, tapos na kaming nag-antay sa aming pizza, umuwi na kami agad guys.
Pizza is ready.
Kasi hapon buong araw kaming nag-antay sa ospital ngayon. Umuwi kami mga 5 o'clock na sa hapon. Ito na nga guys yung view sa building guys. Pag 5 o'clock kasi dito, 5:30 ng hapon is close na lahat yung mga tindahan dito guys. Ayan guys, happy habang kami papauwi na guys, gutom na gutom na kami kaya kinain namin yung kalahating pizza. Kasi nga guys, habang nagda-driving is sabi ko, nagantay na lang siyang magdarating sa bahay. Pero sabi niya guys, gutom na gutom na siya kaya kinain na namin yung kalahating pizza guys. Ito pala yung aming view papauwi sa aming bukid guys. Yung aming tinitirhan guys is hindi kasi sa city. So parang medyo tawag doon guys, town. Town siya guys, maliit lang siya na town. Dito kami nakatira sa New Zealand, Kimbolton guys. So, ito na nga yung view, papauwi na kami guys. Hapon na kasi guys at mabilis kasing dumilim dito guys pag winter guys kasi 5:30 is madilim na yung labas. So habang ayan guys yung view dito habang pauwi na kami guys, binibidyohan ko yung view namin dito sa countryside. Dito kami nakatira. So malapit na nga kaming dumating sa aming bahay guys. Ngayong araw na to guys is makulimlim guys kasi nga ano siya guys, parang walang araw, is cloudy day, maraming ulap.
This is the one, right?
Kaya hindi masyadong maliwanag yung sunlight.
We parking. Is it here? Yep.
Yan nga guys, makulimlim yung hapon. Parang uulan siya guys at mas sobrang malamig na kasi nga nag-start na yung winter dito guys. So, ito na guys, dumating na kami sa bahay.
Ayan.
Ito pala yung gamot ko sa hemorrhoid.
Hemorrhoid guys. Cream siya.
Yung tinatawag na, ito pala ay cream guys.
So, ayan yung cream.
Ipahid lang. Hemorrhoid cream or kung sa atin is Almoranas.
Ito gamot ko guys is
Ayan guys, gamitin ko pala ito ng 3 times a day for 1 week, and then after 2 weeks is 2 times a day, and then after 3 weeks is 1 times a day.
ganyan guys. Hemorrhoid ganyan Yan guys.
So, ang bayad pala dito pag magpa-doktor guys is $130, equivalent to 4,550 sa Philippine money natin.
It's pizza Hawaiian. How about the other one?
Ito na nga guys, dumating kami sa bahay at kumain na kami ng dinner ng Pizza Hut.
It's pizza Hawaiian
So, hanggang dito na lang guys.
and
Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo ang video ko, please subscribe and like my video.
pizza pepperoni with pepperoni with honey.
Thank you for watching. Bye-bye. Hanggang sa susunod. Thank you. Have a nice day.